Engkang-engkang na naman si Sophia. Pero ano, pa-improve na rin yung ano. Huwag ka kasi masyadong malikot, Sophia. Tamo, napilay ka tuloy. Kakaliksi mo. Migo. Uy! Hello. Pia. Apa, ma'am. Dali, sandali. Sige, ma, wait. Shh, Migo, wag. No. Shh, wait! Ang kulit, Migo. Sophia, ingkang-ingkang. Shh, hey. Mukhang naglilikot na naman, no?